Itong araw na ito ay November 8. Ayun, November 8, kaarawan ng Yolanda. O, diba? Tapos, pagka kinabukasan ay magbabagyong Uwan na. O, diba? Naisipan ko pa talagang magaganito. <laughs> At may kwento ko nga pala sa inyo na siya yung pinakaunang nagbigay sa akin dito. At napakabait naman ni ate talaga. O, diba? Binigyan pa niya ako ng 5 piso. At pagkatapos nun ay nainip na ako dahil nga syempre ay wala nang nagbibigay. Nagpunta pa ako sa mga iba-ibang kanto at pumunta pa nga ako doon sa may Gaisano banda. Kaso nga lang ay wala talagang nagbibigay sa akin. Bakit nga ba ako napunta dito sa palengke? Diba? <laughs> At syempre pagkarating ko nga dito ay si kuya talaga ang bumungad sa akin at sabi niya ay ano daw itong hawak ko. At pagkatapos naman basahin ni kuya, naisipan ko na ako ang magbebenta ng isda. Kaya sabi ko kay kuya, "Kuya, ako na lang po ang magbebenta." Ay nako, dali-dali naman si kuya pumayag. Kaya naman si Bella ay dali-dali ring umakyat at nagtatatawag ng mga customer. Kaso nga lang, so sad. Oh, kasi wala naman talagang bumili dito sa akin. At dito sa part na ito ay habang ako ay nagtatatawag, ay iniikot naman ni kuya yung aking balde. Ang kaso nga lang ay wala din pong nagbibigay. Ay naku, parehas kami, hindi rin ako nakapagbenta at hindi rin siya nabigyan. <laughs> Parehas ata kaming minamalas ditong dalawa. <laughs> Kasi wala <laughs> namang bumibili sa akin dito, ano? Ang hindi ko alam bakit nila ako tinititigan lang dito kasi nga syempre eh nag-aalok naman ako sa kanila ng isda. Eh tinatawag ko pa dyan si ate kahit nakatalikod na si ate, eh hindi talaga niya ako pinapansin. Hanggang dito ay binigyan ako ni kuya ng plastic kasi nga sabi ni kuya ay paano ka bibilhan yan kasi eh wala ka namang timbangan at wala ka daw plastic. <laughs> Kaya ayun, binigyan ako ni kuya. At maya-maya pa ay tinawag na ako dito ni kuya. Pinalipat lang naman ako ni kuya dito sa kabila kasi dito daw ako nababagay. Ay! Ah, ang laki naman ng aking tawa diyan. Kaya naman ayun, lumipat ako dito. At ayun na nga, syempre si Bella ay tuwang-tuwa naman na pinalipat ako dito. Kasi nga ay kitang-kita ang aking kagandahan. Ay, charot lang. <laughs> Balitaw ay ayun. <laughs> Pagkatapos nito ay nako, nabilhan na ako at marami nang lumalapit sa akin dito. Kaya naman ay tuwang-tuwa ako diyan. Oh. Salamat sa Diyos at nabilhan na rin ako diyan. Ayan, meron agad bumili sa akin. At sabi ni kuya, siya na daw ang pupulot ng isda kasi nga ay magkakalangsa daw ako. Sabi ko naman ay okay na okay lang po yan, kuya. O, diba? <laughs> At hanggang dito na lang po ang aking video ito. At sa mga nakarating dito sa dulong ito ay maraming salamat po sa inyo. At syempre po ay hindi ko po kayo kakalimutan. Shoutout po sa inyong dalawa diyan na nag-assist po sa akin diyan sa palengke. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat diyan sa palengke.